Ko yung approach natin, di ba?
<clears throat> Okay.
Yung pangmahirap yung style natin na pwede nilang gawin sa Cagayan de Oro, sa Surigao, na nanonood lang sa atin, nasa bahay lang siya, nasa bahay kubo lang, walang pera, at hindi sila makakapunta sa atin.
Okay. Bahay po nila. Ah, sa mga probinsya. Yes. <clears throat>
Ano yung pwede nilang gawin na So, lakad muna pag hiningal.
Okay. Yes. Ang exercise po is supposed to be dapat both upper and lower extremities, no? So, yung upper, sige po.
Sige. Pwede tayo tumayo. Ano bang upper and lower?
Usually po, ginagalaw po natin yung upper, okay, mag-stretching po, no? Ganito po, okay? And then usually
Para saan yung ganito?
yeah, we have to strengthen the upper muscles. Why? Because activities of daily living, like ano, nagkumakain, nagluluto, naliligo, ginagamit po natin to. Mga upper. So that's why you have to strengthen all of these muscles po.
Ito upper. So, paano?
Yes.
Dumbbell or pwede
Ah, yes. Una, wag muna. Dahan-dahan po, no? Pwedeng progress. So we could stretch po dito, ganito po.
ganito?
Yes, ganito po, no? And then, ayan po.
Sunod po.
And then we could sometimes, may ganito po, no?
Okay.
We could, yan, gaganito po natin, no? And then gaganito po natin ho, no?
Iniikot-ikot.
Yes. So may mga repetition po to, mga repetition, no?
Ano purpose?
To strengthen po mga muscles po natin po dito.
Ilang beses?
Usually 8 counts po tayo, eh, no? But the more ano po, and then sometimes mga bending po, no?
Paanong bending?
Mga bending po, usually nakaganon po, bebend po natin po sila, no? Yung mga bending po natin po, no? And then, yes, kailangan, yes, dapat, dapat.
Lahat ito parang ine-expand yung lungs.
And then, we also teach them how to breathe. Okay, may dalawang breathing po tinatawag. Habang they do the exercises, may mga breathing exercise po tayo.
Sige.
Dalawang klase po to, pursed lip breathing and then the diaphragmatic breathing po ang tawag dito.
Tuturuan na natin sila ng pursed lip.
Pwede po, sige po. Ang pursed lip, po, yeah.
Special yung pursed lip, ha. Ang pursed lip, mas maraming oxygen pupunta sa baga mo.
Yes, apo.
The same din. Pareho ang hangin, pero may technique.
Aha.
Ito, actually, alam to ng mga COPD kahit di mo ituro eh.
Yes, apo. Actually, yes, parang natural na nila.
Para mabuhay, gagawin nila eh.
Natural, yes. Parang sa ibang pasyente, pagpasok nila, nakita mo na parang natural na kanila. Kasi to cope up sa paghingal nila po.
Natural na. Sige, paano yung pursed lip?
So, pero pag ano po, so what we'll do is inhale po muna sa ilong. And then pag exhale po, dahan-dahan po na parang naka-purse, puckered po yung, para kayong pumipito ba? Yung, yeah, nakabilog po yung paghinga palabas.
No, nakabilog.
Dahan-dahan po dapat. Mga 6 to 8 seconds.
Again nga.
So, hinga po sa ilong. Then labas po. Dahan-dahan po. Prolong.
Bakit, ano purpose nung dahan-dahan na blow?
Yes. Okay. Kasi alam natin, ang COPD, di ba, sumisikip ang daan ng hangin.
Sumisikip.
So, what we trying to do here is, pag nag-pursed lip breathing tayo, sinusustain po natin na binubuka po yung, hindi natin sinasara agad ang daan ng hangin.
Oo. Sinasara agad.
So, this will help in their labas na po kaagad.
Kasi yung ordinary hinga, hinga, labas. So, ganun lang ng ganon.
Yes. But close na kaagad. Yes. This one, prolong dapat yung expire.
So, ngayon paghinga mo, maintain mo, or mas maganda paghinga mo, pigil.
Yes. And then, pigil mo na, and then pag-expire po, dapat matagal po. And with the, nakabilog po dapat yung bibig po.
Nakabilog para dahan-dahan yung pag-close.
Yeah. Yes.
Mas maraming oxygen sa baga.
Pag-expiratory flow po natin. Yes. And then, para hindi po nasasara agad din ang daan ng hangin. So, mas Babawasan ng hingal po nila.
Marami na tayong nakikitang pasyente ngayon, di ba?
Yes, actually, yes. You could see them naturally kasi po, parang natural, kinokompensate na po nila ang sarili po nila.
Nagbo-blow na sila eh. So, pag hirap huminga, try nyo yung pursed lip breathing. Pag hirap, nakaupo, nakatayo.
Yes, opo. Aha. Any naman po, wala naman pong ano.
Yung iba
Nakaupo, yes.
nakita ko parang naka-forward.
May iba naman, ibang diaphragmatic breathing.
Oh, sige.
Ito naman po is yung pag-inhale mo, nakalabas po yung tiyan po. So, inhale.
Inhale, nilalabas ang tiyan?
Yes, yes. So, you could practice din po muna, no? Sometimes, iba nakahiga eh, pag-practice po eh.
Oo. Oo.
So, pag-inhale po, nakalabas. Then exhale. Ganun din po, no?
Kailangan lumalabas yung tiyan.
Okay. Pag-inhale po, yes. Oh, that's the diaphragmatic breathing.
Ano yung maling inhale? Ang maling inhale, yung baga lang.
Yes, dapat diaphragm. Hawak po natin dito po sa belly po, no? And then inhale po. Then exhale. Yun po. These are some, pag masana din po sila, eh, pag during exercises po, sinasabay po namin ho yan as they go on po.
Yes. Pwede niyo po i-try. Kasi ako, pag humihinga ako, parang hindi lumalabas eh.
Balik, yes, dapat it will, dapat, yun po.
Eh, hinahawakan ko, baliwala eh. Hindi siya lumalabas, hindi siya... Pero sa ordinaryong tao, kailangan ba itong diaphragmatic?
Hindi naman po, sa mga emphysema lang po ng mga pasyente, hirap po.
So, pag hihinga, kailangan yung tiyan ang lumalaki.
Yes, inhale po. Pag inhale po natin, lumalabas po yung belly po, no?
Ang ibig sabihin nun, hinihila ng diaphragm.
Yes. Diaphragm. Yes, para mag-expand po ang lungs po, para mas maraming air po na this will help decrease po o babawasan ang hingal po ng pasyente pag mga yes, during the yes, oo, kahit diaphragmatic breathing.
So, yan ang tinuturo mo sa lahat. Pursed lip na, diaphragm pa, para makakuha sila maraming oxygen sa ordinary air.
Yes. Yes. And we also teach them mga techniques po, no? Like, kunwari, alam po natin na emphysema, kaunting lakad lang, exertional dyspnea po eh, pag hingal na, okay?
Konting lakad lang, hingal na.
O pag akyat ng hagdanan, no?
Oo.
O pagpaligo, we teach them techniques.
Oo.
So, for example, bago maligo, dapat prepared na lahat, no?
Sige nga.
Dapat within their reach. Oo, so parang hindi na, we want to minimize yung energy expenditure natin. The less na mag-energy expenditure, mas hindi ka hihingalin. So, for example, maliligo, may tabo, no? So, hinga mo, usually, we teach them, hinga muna malalim, no? Pag exhale na, saka po kunin yung ano, oho, malalim.
Hinga mo na malalim.
Tapos, exhale na po, saka po mo, yes, aha.
Pag-exhale, bago ka magtutubig. Kasi pag nagtubig ka, hindi ka na makakahinga eh.
Yes. So, itapat po sa, these are something, like, hagdanan po, no? Aakyat muna ng hagdanan.
Ngayon naman, hagdanan.
Inhale muna. O, inhale.
Inhale.
Pag exhale na po, saka magsa-step po natin. Okay? And then inhale ulit. Then exhale po. So, these are some energy conservation technique para mabawasan yung hingal po nila.
Pero gusto rin natin siya mag-exercise.
Ah, yes. Oh, of course. Yes.
Oo.
Oo. Dapat nag-walking. Gradual, ang,
Maganda yung mga technique mo. So, ligo, hinga muna, Bago magbuhos.
yes. Yes. May mga, Bago magbuhos. Yes, this will help minimize.
Okay. Pag akyat, hinga muna, first slip, bago umakyat, para umabot dun sa taas.
And then, yes, aakyat po ng hagdanan. These are some, oho. We also, ang physical activity in all levels ng COPD, kahit mild pa lang ha, mild, moderate, severe, very severe, we already encourage physical activity. Kasi physical activity hindi siya structured eh. Sa bahay, sa community, you could do it. But ang rehab, usually sa mga stage 2 and beyond, we supervise ito eh. Ang difference is structured ito, supervised po ito na ano.
So after that, ano pa mga next steps? Meron pa ba? Bago sila mag-graduate?
Usually 2 months po siya, and then after in-evaluate po natin sila, nag-improve ba yung walking nila? Yung, may mga treadmill din po kami dyan eh. Yung treadmill, dati ba, yung speed nila ganun kabagal lang, tapos bumibilis ang bumibilis. And then, titignan natin kung gaano nakataas yung speed at saka layo na na-cover po nila. And then may mga questionnaire, dati ba, konting ganun, hingal na. Ngayon, mas marami nang nagagawa na. After evaluation, may konting ceremony po tayo. May graduation, may mga capsule, basta sense of fulfillment ba nila. But after that, we encourage them to go back. Hindi lang after graduation, wala na. Iba nag-maintenance like once a week or two times or three times a week. Na, ano po.
Pero pwede na rin nila gawin sa bahay.
Yes, oh, physical activity, eh, dapat araw-araw po yung ginagawa po.
Itutuloy sa bahay yung tinuro sa Pulmo Rehab.
Dapat, yes.